Nakilala ang Aegis sa kanilang hit song tulad ng Halik, Basang-Basa sa Ulan, Sayang na Sayang, Luha, na talaga namang mapapabirit ka kapag narinig mo ang kanilang awitin na tumatak sa ating mga Pilipino. Sila ay nakilala noong dekada 90 dahil sa kanilang matataas at pambirit na tono. Subalit, sa kabila ng kanilang pamamayagpag sa mundo ng musikang Pilipino ay isang nakakalungkot na balita ang gumulantang sa industriya ng OPM matapos pumanaw ang isa sa mga miyembro ng iconic group na Aegis na si Mercy Sunot. Ano nga ba ang dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw? Kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Nabuo ang bandang Aegis taong 1995. Ito ay binubuo ng tatlong vokalista na magkakapatid na sina Juliet Sunot, Mercy Sunot at Ken Sunot, at si Ray Abinoja sa lead guitar at vocals, si Stella Favico on keyboard, Rowena Adriano on bass guitar at Vilma Goloviogo bilang drummer. Pero bago pa makilala at mabuo ang grupo ng Aegis Band, ang tatlong magkakapatid na lead singer na sina Juliet, Mercy at Ken ay nagsimula muna silang sumali sa mga singing competition. Ang isa sa nakapagbigay ng malaking impluwensya sa kanila ay walang iba kundi ang kanilang ina. Sila ay sinuportahan at talaga namang hinasa ang kanilang talento sa pag-awit at hindi naman nabigo ang kanyang ina. Ayon pa sa magkakapatid, ay hindi naging madali ang kanilang pagte-training. Kasama na din dito ay lagi silang gumigising na madaling araw para magpunta sa dagat at ilublob ang kanilang katawan sa tubig upang makatulong daw ito para mahasa ang kanilang boses sa pagkanta. At di nagtagal ay unang nakipagsapalaran ang kanilang ate na si Juliet Sunot sa Maynila. Pagkatapos nito ay lumipad naman siya patungong Japan kasama ang kanyang grupo na Lady Birds. At hanggang sa napagdesisyonan niyang kunin ang kanyang dalawang kapatid na sina Mercy at Ken. Dito na nila pinamalas ang husay nila sa pag-awit. At ang kanilang mga instrumentalist naman ay may kanya-kanyang kinabibilangan na banda. Si Ray Abinoja na gitarista ay nagmula sa Leyte at kapatid nito ang kanyang manager, kasama naman ito sa bandang Sound Trippers. At ang keyboardist nila na si Stella ay tubong Misamis Occidental. Si Rowena Adriano naman ay nagmula sa Pampanga at ang drummer nila na si Vilma Goloviogo ay nagmula naman sa Maynila.
At ang kanilang grupo naman ay tinawag na Black Satin. Subalit di naglaon ay nabuwag ang kanilang mga banda at silang pito na lamang ang naiwan. Pero sa iisang manager lang naman ang humahawak sa kanila ay pinagsama-sama nila ito at binuo sila noong 1995 bilang panibagong grupo at tinawag sila na Aegis Sound Strippers na nagmula naman sa pangalan ng kanilang management. At dito na din nabuo ang kanilang pagkakaibigan at ipinagpatuloy nila ang kanilang karera sa Japan. Pagkatapos ng matagal na pagtatanghal nila sa Japan ay nagdesisyon sila na pasukin ang Philippine music scene at gumawa at nagpasa sila ng demo tape, at nang marinig ito ng FILSCAP ay kaagad itong humanga at ito na ang naging daan upang makapasok sila sa music industry. Binago nila ang pangalan ng banda at tinawag nila itong Aegis na ang ibig sabihin sa salitang Griego ay shield and protection. At taong 1998 ay nang mai-release ang kanilang unang album na pinamagatang Halik under Alpha Records. Nakapaloob dito ang mga awitin gaya ng Bakit, Basang-Basa sa Ulan, Luha, Halik at kaagad namang napahanga ang mga Pilipino dahil sa taas, ganda at solidong nilalaman ng mga liriko ay bumenta ito ng napakaraming kopya. Nakakuha agad ito ng quadruple platinum award. Hindi rin sila makapaniwala sa kanilang nakuhang tagumpay. At ayon nga sa tatlong magkakapatid na lead singer ng grupo na hindi talaga nila pinangarap na pasukin ang industriya ng musikang Pilipino. Dahil ang talagang pangarap nila noon ay maabot nila ang pangarap nila na maging isang nurse. Taong 1999 ay inirelease nila ang kanilang pangalawang album at single na Mahal na Mahal Kita. At ilan sa nakapaloob dito ay ang gaya ng Sundot, Maniwala Ka, Munting Pangarap, Jesus at marami pa. Nasundan pa yan ng mga album gaya ng Awit ng Pag-ibig noong 2001, Ating Balikan noong 2002, Back to Love noong 2009, at taong 2018 ay inirelease naman nila ang album na Aegis 20 and Beyond sa ikalawang dekada ng musika natin. At ang ilan naman sa kanilang revivals na kanta gaya ng Listen, Total Eclipse of the Heart, Help, Alone at Sayang na Sayang na unang inawit ng Prism Band. Ang nakuhang tagumpay at parangal ng Aegis Band ay hindi na matatawaran dahil ang kanilang mga awitin ay talaga namang tumatak sa mga Pilipino at maging ibang lahi ay hinangaan sila dahil sa ipinamalas nilang husay sa pagkanta. Hindi na din mabilang ang dami ng kanilang concert at mga bansang kanilang napuntahan at madalas din nalaman sila ng programa sa telebisyon. Pero sa kabila ng tagumpay at pamamayagpag nila sa mundo ng music industry, Dahil nitong November 18, 2024 ay isang malungkot at nakabibiglang balita ang gumalantang sa industriya ng OPM matapos pumanaw ang isa sa mga miyembro ng iconic group na Aegis na si Mercy Sunot. Nitong mga nakaraang linggo ay ibinahagi ni Mercy sa pamamagitan ng TikTok ang kanyang laban sa matinding karamdaman. Siya ay isinugod sa ICU matapos mahirapang huminga at napag-alamang may tubig at inflammation sa kanyang baga. Pero hindi siya kinakitaan ng panghihina. Naging positibo pa rin siya sa buhay at patuloy ang kanyang pananalig sa Poong Maykapal. Pero sa kabila ng pakikipaglaban nito sa kanyang karamdaman ay hindi na kinaya ng kanyang katawan. Si Mercy Sunot ay pumanaw sa edad na 48 dahil sa sakit na breast at lung cancer. Sa kanyang huling video sa social media ay buong tapang siyang nanawagan ng panalangin mula sa kanyang mga tagahanga at kaibigan. Hindi lamang isang magaling na biritera si Mercy Sunot, kundi isa rin siyang inspirasyon sa mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang musika. Ang pagpanaw ni Mercy ay nag-iwan ng lungkot sa kanyang mga kasamahan sa banda, mga tagahanga at mahal sa buhay. Subalit mananatili ang kanyang alaala sa puso ng bawat Pilipino at ang kanyang legasiya sa musika. Maraming salamat, Mercy, sa mga magagandang awitin at inspirasyon na iyong iniwan. Mercy Sunot is now signing off.